So, welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan mga kalapatids, kita nyo kung nasaan tayo. Ayan, dike. So, wala tayo sa Igbalangaw ng dike. So, nandito tayo mga kalapatids sa uh, Tibiao. Ayan, ayan yung tulay na dalawa. So, dito tayo ngayon mga kalapatids kasi nga magtotos tayo ng ibon. Ayan oh. Yun oh. Dami kong mga bisita mga kalapatids. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Mintian, puro aso. Walo pala. Ano ba, may malit. So yung mga kalapatids, hindi ko na nga pala na-introhan dun sa bahay nung paalis ako. Kasi, yun nga, excited din tayong mag-drive-drive kasi ngayon lang tayo magtutos dito sa Tibiao. So ngayon lang tayo nakagala dito. At ayan mga kalapatids, i-introhan muna natin. At ayan, i-update ko kayo kapag bibitaw na natin tong ibon. So ayan mga kalapatids, pahinga muna yung mga ibon natin. So ayan, dalawang T-box yung nagamit. So dami-dami, marami-rami ang mga ibon na itatas natin mga kalapatids. At nagmotor nga lang tayo. At ayan mga kalapatids, oh. Ganda dito mga kalapatids. Ayan. Ganda magtos dito mga kalapatids, oh. Kitang kita talaga. Ayan. Saan pupunta yung mga ibon? Ayan, oh. Doon sana tayo magkakalapatids magtotos, kaso may tao doon, oh. Nakakahiya naman. Nagde-date pa ata sila. So ayan mga kalapatids. Kaya dito na lang tayo sa may gitna. <laughs> Nakakahiya na mag- mag-istorbo sa kanila kasi nga nagde-date ata sila. Ayan, oh. Jeez, sana all. Ooh, sana all, sana all. <laughs> So yung mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya kapag itotos na natin. So ayan, balikan ko na lang kayo mamaya.
Sana all.
So welcome back mga kalapatids. six fifty-nine na ng umaga. So may nagtos kanina doon mga kalapatids. Ang dami, daming ibon. So rumekta ng paganon. So tayo is magtotos tayo kapag nine na. So ayan, pwestuhan na natin para may tos natin. Ayan. six, ayan na, seven na mga kalapatids. So ayan, tos na natin. Ayan mga kalapatids, naiwan pa dalawa oh.
Yan, ayan, dalawa. Check natin kung may natira pa. Ayan, wala na. Ayan, sana may naiwang isa mga kalapatids. Ayan o. Sumabay ka doon sa kanila oh. Naku, Diyos ko. Mahuhuli ka na naman sa uwi. Ayan sila mga kalapatids. Doon na sila oh. Yung isa umahabol. Ay, umiikot pa yung isa. Ayan, umahabol na. Ay, umiikot pa. Bahala ka dyan, mawala. Ayan yung isa mga kalapatids oh. Ayan, tas andun na yung kasama niya. Andun na. Nag-solo flight yung isa mga kalapatids. <laughs> Ayun na sila, doon na sila yung mga kasama niya oh. Tapos yan, dyan pa lang umiikot oh. Patay tayo dyan mga... Oh, may sumabay na dalawa mga kalapatids. Sunod doon sa pinaronda ko. Ay, doon sa tinos ko mga kalapatids. Nagkatalang-talang na yung dalawa. Ayun yung isa oh. Liligaw ng landas mga kalapatids. Yan, iba na yung dine- diniretsuhan. Yung sa atin mga kalapatids, andun na sa dulo. Dun. Hindi ko na makita. Tapos yung isa, nasan na? Ayun, papunta na ng ano, Kulasi. You know. Siya mga kalapatids, papunta na ng Kulasi yung isang ibon. Yun. Nirekta niya na dun mga kalapatids. Ayun na siya, oh. Yun, dun, oh. Ayan. Tapos yung sa atin mga kalapatids, ayun, dumiretso na dun. So, ayan mga kalapatids. Update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids. Ayun, may sumabay pa dun sa kanya, oh. Patay tayo dyan. Lagit na yung isa ng mga kalapatids. Ewan ko kanino yun. Baka sa akin yun. Itim eh. <laughs> So yun mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids kapag nakauwi na tayo. Let's go.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, kakauwi lang natin galing sa Tibiao. So ayan mga kalapatids. So nirelease natin yung ibon is seven ng umaga at nakauwi yung ibon natin is seven fourteen. So fourteen minutes lang ba? May bilis tong ibon natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, papakita ko sa inyo kung kompleto ba yung lima nating na tinos. So let's go.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So ayan mga kalapatids, check natin kung kompleto sila. Unahin na natin yung dito sa Flyers Loft. Ayun o, andyan na agad si ano, ayan na yung isa natin. Wait, ba't parang malabo? Punasan ko muna mga kalapatids. Ayan, so ayan na mga kalapatids, mayroon na isa. Ito na yung blue bar, dalawa. Yung blue check na one fifty days, ayan o. Tatlo. Tatlo.
No, may isa pa tayong ibon dyan, no? Pangsigsag natin. Tatlo. Yun, oh, apat. Ayun, oh, yun, oh, apat. At yung tanghali na nakauwi. Dito kaya. Ayun, nandito siya mga kalapatids. Panglima. So goods, kompleto naman yung ibon natin mga kalapatids. Wala namang na-delay sa pag-uwi. At ayan mga kalapatids. Goods yung ano natin ah, toss natin. So sa susunod ulit, magtutos ulit daw yung pare natin do sa ano, sa Kulasi daw sunod. So sana ganda-ganda ulit pauwian natin mga kalapatids. So mabilis-bilis sila ngayon mga kalapatids. So dalawang beses sila na ito sa Tibiao. So yung mga kalapatids, goods na yun. At ayan, hindi naman na na-delay yung itim na, ay, si, yung black check. So nakasabay naman na siya. At ayan mga kalapatids, hindi pa nga pala ako nagpapatoka. At ayan mga kalapatids, papatukain ko muna sila. At maglalagay tayo ng electrolytes. At ayan mga kalapatids, so baka hanggang dito muna yung video natin. At i-update ko na lang ulit kayo mga kalapatids kung kailan ulit yung training. So yan mga kalapatids, kung nagustuhan nyo itong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos.